Aw karon nin chat man si Jason sa kuha nga moadto daw ko sila ha, moduwa pud kong bisita siya ha. Tirada wa, wa lagi. Pero tirada nato ron goy, mulaag ta didto. Bato. Karon day mga goy, ato din ang tarungon natong voice over. Ato na po i-translate sa Tagalog para makasabot pod mo, kog mo. Ngayon pala, nandito na ako sa bahay na ng Jason. Nakita niyo si Jason? Ayan si Jason, no? Ang pogi naman ni Jason. Pogi mo talaga, Jason. So, nandito na tayo sa bahay ng Jason, mga guys. At sa pagdating ko dito sa kanya ng bahay, nagpasalamat ako sa kanya kasi welcome niya kami dito. Oh, unsa daw to? Kitaan niyo mga goy, nahirapan tayo sa kalisod magtagalog. Na unsa naman taon taan eh, oy. Ah, bahala na to. Ang importante yan eh, masaya tayo dito. Oo. At sa puntong ito, tinatawagan namin isa namin ka-idol na si Renbel Doraemon. Idol namin yan. Tinatawagan namin para mag-collab daw kami tatlo. Oh, mag-content sana kami kaso hindi siya dumating. Nabibisi daw siya kaya baka daw kawatin niya ng balay. Sa hindi pa ako nagpunta dito lang Jason, chinat ko na yan si Renbel kaso lang pag-chat ko offline. At buti na lang pagdating natin dito sa bahay nila Jason ay tinatawagan niya largo, Songgo. Shoutout pala ka Renbel dyan, ay tinatawagan namin. Ayan siya, nag-wifi daw siya sa kanilang bahay, ay silang silingan pala. At saka mga guys, huwag kayong magtaka kung bakit ganito ang Tagalog natin kasi tagbis na lang ito, di na natin pirmi-pirmi ng Tagalog. Baka sabihin nyo naman hindi ako marunong magtagalog. Marunong ako, oy, ako na good ne. Oo, ituyo rin nako. Ge, tuyo rin nako. At sa puntong naman ito dito, ay kinakausap na yun Jason at ako. Kinakausap namin. So kami dalawa. Oo. Pagkatapos namin dyan mag video call kang Rinbel mga goy, ay kumain muna kami ng ice crumble. So salamat pala ka Jason kasi nilibre ako niya ng ice crumble. Salamat kayo Jason ha. Oo, pakabait ka mabuti Jason. At saka shoutout na rin sa kayong dalawa ni Rinbel. Oo, sa kanyang pamilya. At tinatawagan natin ulit si Rinbel mga koy kasi nakapakalaay naman, nakapaboring. So while nagkakaon-kaon kami sa ice crumble, so pinaibog-ibog namin si Rinbel para maglaway naman yan. Kaya hindi nakadating si Rinbel mga koy kasi sobra daw niyang busy sa kanilang bahay. Ay nagtawanan muna lang kami dito ni Jason at habang kumain kami ng ice crumble. Oo, wala kami nakakontent mga goy. Pero ako, nag-vlog na lang ako. So, bigyan ko pala ng mga shoutout dyan sa aking mga followers at saka viewers dyan. Shoutout sa inyo at mag-ingat kayo kasi may bagyo naman Pepito. Oo, mag-ingat kayong lahat at keep safe everyone. I love you all. Pagkatapos na kami kumain dito sa Scramble at hinangyo ko si Jason na mag-gym-gym ako sa kanyang gymanan. So, hali pala ito sa Manila mga goy. Dito lang muna tayo sa mga basic mga gym natin dito, sa mga braso lang muna kay para hindi tayo mabughat o hindi tayo makalitan ba. Pag ganyan-ganyan lang yan, pero sobrang bigat na yan. Pero at buti na lang pumayag si Jason na mag-gym muna tayo dito sa kanilang bahay o sa kanyang kiosko o payag. Pero saglit lang ako dito, baka naman mapamaulan tayo. Hindi pala alam dyan, ako pala si Captain Barbell yung nasa T V dati. Oo, ako to. Alam nyo ba mga goy, nga ako yun nga service ni Chikasoko, yung lumipad ang aking team. Ako ang sinakyan nila. Kaya yun, Kayo na ako nakabalik ng Captain Barbell. Oh, yan oh. Kita nyo yan? Dati napakabisik lang sa akin to, pero ngayon mahina na ako. Wala na akong lakas eh, nauubos na sa mga tao sa kakaligtas ko. Ice buko. Huwag lang kayo magtaka kung bakit ang mukha ko ang nalalakas dyan, kasi dyan ako kumuha ng lakas eh. Tae. At medyo namalayan ko, nabugtaw na pala ang aking braso, ay minutan ko lang tong barbell. At hinto na ako kasi napapagod na ako eh. Dito na ako kutob. Bye bye. Love you.